So Dan, kumusta bro? Kumusta bro? Parang ang lalim ng iniisip mo, Dan, ah. Paano mo na-overcome yun or anong ginagawa mo?
Ano po, iniisip ko lang po si, ano, na hindi naman po sila makakatulong sa akin.
Na ano lang. May reasons naman. I mean, everything happens for a reason naman. So, yun.
Ano naman, mutual naman ang aming ano.
Kay Dan.
Ano, wag mo na lang, ano, wag mo na lang dibdibin yung
Hello mga idol, mga kalingap. Welcome back to my channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawing mga video mga idol. So ang pag-uusapan natin ay ang paghihiwalayang Medith at Kalingap Dan mga idol. So yun, tara, let's go! So yun mga idol, opinion ko sa hiwalayan Dandet, Medith at Kalingap Dan mga idol. So para sa akin, tama lang yung naging desisyon ni Kalingap Dan na itigil na yung Dandet kasi mga idol, napakarami ng mga nambabash kay Kalingap Dan at sa buong pamilya na mga idol at sa mga mahal niya sa buhay. So nadadamay na rin. Pati yung mga hindi relate sa love team ay nadadamay na din mga idol. So para sa akin tama lang yung naging desisyon ni Kalingap Dan na ihinto na yung tambalan nila. At kasi nga, ayun, medyo naging maraming naging toxic na mga fans na hindi naman dapat sabihin kasi yun ay content lang naman yun mga idol, pampasaya lang ng viewers yun. Kaya lang yung iba sineseryoso nila at kinukumpormi nila sa totoong buhay mga idol. Bagkus hindi naman dapat. So yun, sa part naman ni Medith is alam ko kayang-kaya niya na, kayang-kaya niya yan at alam ko na matatag siya at very strong na babae at sa madiskarte, matalino. Kaya yung sa una lang siyempre malulungkot si Medith pero end of the day eh, makaka-move na rin siya at makaka-recover. So yun. Yun lang. So ito, panoorin natin ang mga payo ng mga Kalingap Angels at K-Boys kay Kalingap Dan mga idol. So panoorin natin ang payo ni Jomar mga idol.
Daming nagano sa isip mo, bro. Parang daming tumatakbo sa isipan mo.
Ano lang, syempre nalungkot din sa ano, sa amin <clears throat> pagtatapos ng love team ni Medith. Pero, yun nga, ganun talaga.
Siguro ano, siguro yun na yata ang pinaka, siguro best na lang na ano. Kasi, nanonood kita, medyo apektado ka na rin eh. So, yung personal ano mo, medyo affected na rin. So, siguro, lahat naman may ano, may ending. So, Tiwala na lang. Siguro, yun na yata ang ano, the best na ano lang. May reasons naman. I mean, everything happens for a reason naman. So, yun.
So yun mga idol, at napakinggan nga natin ang payo ni Jomar na magpakatatag lang si Kalingap Dan sa kanyang hinaharap at alam ko naman magiging okay din yun. At lilipas din yun mga idol, hindi naman laging ganon. So ipagpatuloy lang ni Kalingap Dan yung kanyang mga ginagawa dati nung wala pa siyang collab team. So yun, tuloy-tuloy lang ang buhay mga idol, ganun talaga. So ito, panoorin naman natin ang sasabihin ni Joy mga idol.
Kay Dan.
Ano, wag mo na lang dibdibin yung mga sinasabi ng mga bashers. Kasi maganda naman yung nagagawa niyo sa ano, sa Kalingap. Nakakatulong kayo, naglilingap kayo ng mga ano, katulad namin na mahihirap. At marami pa namang blessing na dadating sa iyo sa ano, sa future. Kaya ano, pray ka lang lagi at isipin mo lang yung mga nagawa mong mabuti na hindi naman totoo yung mga sinasabi ng mga basher.
So yun mga idol, at napakagandang mensahe nga na galing kay Joy. Talaga namang kahit marami nang babas sa kanya at inuugnay siya kay Kalingap Dan is very strong pa rin siya at talagang napakatatag. So nung una dati napakarami ding nambabas kay Joy. Talaga namang hindi maawat ang mga basher niya mga idol. Dahil lang dun sa pagpunta nila ng ibang bansa at hindi siya nakakausap na maayos ni Kuya Val, kumbaga nahihiya siya. Pinutakti siya doon ng mga basher mga idol. Kaya yun, si Joy ay talagang mayak-yak. But now and then tapos na yon. So ngayon, ito na naman, inuugnay naman siya kay Kalingap Dan. So sa totoo lang, wala na tayong pakialam dun eh kung yun ay nagkakagustuhan sila. Private part na ng buhay nila yun mga idol. Pare-parehas naman silang single at nasa tamang edad na naman sila. So wala namang masama dun kung sila magkahulugan ng loob mga idol. Kaya sa mga nambabas dyan, ay tigil-tigilan nyo ng mga pambas kasi wala naman kayong karapatan para sabihin sa kanila yan. Kasi nga, part lang naman ng trabaho yung ginagawa nila. So ginagawa naman ninyo, pinipersonal ninyo ang mga Kalingap Angels at mga K-Boys mga idol. Kaya ito, panoorin natin ang mensahe ni Milka para kay Kalingap Dan mga idol. Tara!
Kuya Dan mo. Sa mga nangyari ngayon,
<laughs> Para sa akin po, ano, yun lang, wala, ano din, wag na lang din pong pansinin or, and ano po, kung saan po siya masaya po, doon na lang po siya. Kung saan po siya komportable sa na gawin yun, doon na lang po siya, kaya na lang po yung mga basher na mga nangyari kasi wala mo naman din po silang magagawa eh, kasi yun ka at wala, yun na talaga, wala talagang magagawa. Kaya sige lang po, patuloy lang kahit po ganong maraming basher. Si Kuya Dan ngayon, alam kong kaya niya po yan.
So yun, at napanood nga natin at napakinggan ang mensahe ni Milka para kay Kalingap Dan. So ayun, hopefully maging okay na talaga at yun nga, maging magpakatatag lang si Kalingap Dan. So ito, breaking news mga idol, parang may chance at may nilulutong bagong love team mga idol. Abangan natin yan kung sino mga idol ang magiging bagong love team. Ito sa pag-uusap nila mga idol, eh, talaga namang nagkaroon tayo ng idea na mayroong mabubuong love team mga idol. Kaya ito, panoorin natin ang interview ni Kalingap Rab kay Kalingap Dan mga idol. So yun, let's go.
Ano lang, katulad dati, no, kung paano ako nagsimula bilang isang kalingap, ano lang, patuloy lang din sa misyon, lalo na ngayon na madami na akong beneficiaries na makakapag-focus ako lalo at mabibigyan sila ng oras na mabalik-balikan. At hanggat meron naman na nagsusupport na nanonood sa akin, patuloy lang ako sa pagtulong. Sa mga pabahay natin, patuloy ko pa rin na ano, tutuparin yun yung pabahay para yung pangako ko sa mga beneficiary ko. Ganun lang, yun na yung plano ko.
Pero Insan, thank you pala Insan kasi nung nilove team kita kay Medit, which is request nung panahon na yon, request ng mga viewers din. Pero di ka nagdalawang isip, talagang pumayag ka kaagad, talagang para sa Kalingap, para sa charity, para sa ano namin, mission, no? Talagang pumayag ka, Insan. Kaya salamat din sa iyong cooperation.
And thank you din, Insan, dahil nabigyan.
Pero Insan, halimbawa lang ano, kung sakaling hindi naging toxic, hindi naging ano, yung kumbaga hindi ka nasaktan dun sa yung nasabi mo kanina na yung community mo pa yung parang mambabash sa'yo. Kung sakaling hindi nangyari yun, hindi, sa tingin mo ba, hindi mangyayari to? Yung kumbaga tuloy-tuloy pa rin ang DanDith.
Siguro kasi marami naman din talaga nag-aabang din at sumusuporta at maganda rin naman yung nagiging bawat episode namin ni Mary. Pero ayun, hindi, sa hindi inaas na yun, stop na lang natin. At tingnan natin kung magiging successful ang career namin bawat isa. Hopefully, sana. <laughs>
May nakita yung mga viewers na parang tinatandem ka ulit. Ikaw ba ay ano, willing pa rin na makiisa? Halimbawa, si Kuya Val, ganun.
Ay, syempre naman, unang-una malaki tiwala ko sa'yo, Insan, at kay Kuya Val, kung ano man yung mga plano nyo sa akin or sa amin at para sa Kalingap. Ano yan, hindi ako magdadalawang isip na pumasok ulit.
Yun mga idol, at tinanong nga ni Kalingap Rab si Kalingap Dan kung anong masasabi niya sa hiwalayang Dandith. So yun, medyo hindi okay pa si Kalingap Dan, mga idol. Pero ayon sa interview ni Kalingap Rab, eh, medyo okay naman yun dating gawi, tsaka yung kung paano siya nagsimula. So yun ang gagawin niya mga idol nung wala pa siyang love team. At hopefully maging successful sila ni Medith kahit wala ng love team mga idol. At yun nga, tinanong ni Kalingap Rab kung sakaling magkaroon pa ng isang chance na kung sakaling magkaroon ng love team ulit, eh handa bang pumasok ulit si Kalingap Dan sa ganong sitwasyon? So, ang sagot naman ni Kalingap Dan yung mga idol is wala naman daw problema. So okay naman, open pa rin naman lahat siya at para naman sa team Kalingap ang lahat ng ginagawa niya. <clears throat> So yun, kaya nga ayun, abangan natin, malay mo magkaroon ng ka-love team si Kalingap Dan mga idol, ng bagong love team. So hulaan niyo mga idol kung sino yan. Kaya yun, handa uli siyang sumabak sa pangalawang pagkakataon para sa love team kung sakaling magkaroon ulit. At ayon nga kay Kuya Bal ay nakadepende yan sa mga viewers at sa mga nagre-request kung magkakaroon ng panibagong love team si Kalingap Dan mga idol. Kaya abangan natin yan mga idol kung mangyayari yan. So para sa akin, nahuhulaan ko na mga idol kung sino yung magiging ka-love team ni Kalingap Dan ulit kung sakaling mangyari mga idol. Kaya para sa akin na bagay na bagay naman silang dalawa at parehas naman silang single, wala naman silang sabit sa isa't isa. At kung talagang sila magkakatuluyan sa totoong buhay, ay talaga namang ano yun, wala tayong question dyan. At siyempre part na ng private life nila yon kung sakaling mangyari. So ang iaabangan lang natin ay itong kung sakaling magkaroon ng bagong love team mga idol. Kaya abang-abangan lang natin at siguradong mangyayari yan. Nakadepende yan sa mga viewers na magre-request kaya mga idol. Kaya yung may mga gusto dyan sa DanJoy ay talaga namang i-post na ninyo at malay ninyo mangyari ngayon yan mga idol. Abangan natin sa mga susunod na araw yan mga idol. Kaya yun lang mga idol.